Oh, no. si Gino una, Gino una. Oh, ito, oh, oh, una, una. Ito, uh, yeah, si... Oh, so si Ate Jade una. I-scratch muna. Harap, uh -oh. uh -oh. harap muna May sa camera. Harap muna, harap muna, harap muna, harap, harap muna. Yan, yan, sige. Yan, muna. Yan. I-scratch mo. I-scratch mo. Dito ka. Dito ka. Ano? Dito. Oh, yung... Iyan mo! Piso! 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 Maria! Oh. Yabang scratch! Wait Wait lang! Wait lang! Wait lang! Dito mo scratch, dito mo scratch. No? Ayusin mo. 20! 20! 20! Ito yun. Ituloy mo. Ako to dito. Baka meron pa nga. Baka meron pa. Tuloy mo pa. 20 lang yan. Ah, 20. Okay. ako nga. Dalawa. 20. Ito yun ako Magkano? 20. 20. Wala yung lima. Kinakabahan ako. Ako rin eh. Ano din dyan? Oo. Ha? Ang mukha. Hindi nakikita. Ah, yan. Nagtitipon-tipon na sila. Ano na yun? Sunod, sunod, Oh, chill, chill lang kayo. Oh. si Ate, Ate, Ate Jana naman, Ate Jana. Oh, yan, batak na batak. Hala, Oh, ano? Magkano? Si Hala, wala 50. 50. na. Wala na. Isan. <laughs> Iyan. yan, <laughs> yan. Okay, yan. Balik, ay, balik. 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 <laughs> <laughs> Uh, para etos, pile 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 yung iya lima ka chupa ka chupa ba mayroon pa. pab lima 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 lang. lima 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 lima

Ganda. Ya, ate, ate. Dito, eh. Dito, eh. Dito, dito. Ha, nako Naku, nawala pa. Zero. Naku, putang. Naku. Ten, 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 ten. lang kasi ace? Ten, ten, ten. Ten, ka. mo Pili mo ace, Pili. pili. ka doon. Oh. Michi, mga ah, grabe talaga, chamba. Oh, tong muso mo na lang, aba, 'yan. Tara na kayo. Hindi ko na ma na maayos eh. Tapos, mo 10 pesos naman. Eh, saba yat. Yan. Yan lang Malas. bye. bye-bye. Oh, bye-bye.

ang sabihin na lang kung ano meron D. kayo. Ah. Sige, sige. Ati sa sa'yo magkano? Di ba ako nakakaskot siya? Nabibigyan no. na ako eh. Pinapakaw mo mm. na ni Ati. Yan, kay Digo. Wala ano pa nga nang gano'n. Ito, Ito. pinupit niyo pa. O oh, yan, kuha pa, oh, pa piso. Wala ko lang mo din. Yan na, meron si Digo. Digo, harap muna, Digo, yeah. harap muna. Layo na na, Ben. Yan. Mukhang sandigit. Sandigit lima piso na ba yun? Di ba piso? Ah, lima. <5 peso>. Lima. <laughs> tinalunado, ah, ah, ah. <laughs> tinalunado, tinalunado. <laughs> eh, puro lima piso lang yan. Bok, bok, ya, bok, ya. May lima Pangkiskis, pangkiskis daw. ah na sunod, kayo kayo, kayo. Kayo, kayo. ba, yan.

Pinapa ko nga muna yung mga baba Putak ina, limang piso. Kala <laughs> tangala. Ayip na yan. Ayip oh, no. ah yan. Ayip na Ako muna. Ito na, kukunin ko na yung sandaan. O, para may Ito ba, dito. Ayan na yan. na, Ayan na is. Oh pinata ito na pambayad ko sa iyo. bigla na kasi wagin tayo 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 20 Pesos! tayo tayo